Iyak ang dalawa, oh. Yeah, okay lang.
Kami iyak.
Okay lang, okay lang. Sa tuwa yan, sa tuwa. Ayos yan.
Okay. Eto ha, pag nakatatlo kayo tama, jackpot na, fifty thousand pesos. Ang kategorya natin ay bagay. Okay. Ano, kaya niyo ba? Roel?
<laughs> Nakakatuwa naman itong dalawang to.
Ano, ano?
Sige, sige, labas mo.
Kaya? Okay? Oh, relax ha.
Yeah. Sa tuwa yan.
Ready ka na? Salbahe kayo. Iyak.
Okay lang yun. Okay lang yan.
Hindi, sa tuwa yan, sa tuwa. Okay, ready ka na. Ikaw una, ha? Okay, uh, quiet please. Silence. Uh, thank you.
Ah, ayos na to. Game na.
Quiet please. Thank you. Ready? Three minutes. Bagay, go!
Bagay sa bahay.
Pwede, pwede.
Pwede sinusuot ng tao.
Hindi, hindi.
Accessories.
Hindi, hindi.
Pwede, bagay.
Mm, oo, oo, oo.
Pass.
Pass.
Bagay. Makikita sa loob ng bahay.
Oo. Pwede.
Transportation.
Hindi.
Ah, sa school.
Hindi.
Sa office.
Hindi.
Gadget.
Ha?
Gadget.
Hindi.
Nasa bag.
Hindi.
Pass, pass.
Bagay sa bahay.
Pwede, pwede.
Pwede ulit. Ah. Ah, ah, gadget.
Hindi, hindi.
Hindi. Laptop ang hindi ganon.
Hindi, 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 hindi.
Parang henyo board to mga puro palabas, ha?
Bagay. Sa school.
Hindi, hindi, hindi.
Mga bola, ganon.
Hindi, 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 hindi.
Pass.
Nabasa mo na.
Bagay. Sa loob ng bahay.
Oo! Oo!
Ginagamit ng uh, tao.
Oo!
Sa kusina.
Oo!
Tagalog.
Hindi!
English.
Oo!
Ah, utensils.
Oo!
Ah, spoon.
Sa loob ng bahay.
Iyak, iyak, iyak!
Sa loob ng bahay.
Pwede, pwede.
Pwede ulit.
Oo, pwede.
Transportation. Sa school.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Sinusuot ng tao.
Oo, oo, oo.
Damit!
Hindi, hindi.
Accessories! Sinusuot.
Oo.
Necktie!
Hindi.
Oy.
Bracelet!
Hindi. Hindi.
Sombrero!
Hindi.
Sapatos!
Pwede, pwede.
Sapatos! Sinelas!
Pwede, pwede.
Rubber shoes!
Pwede.
Sandals!
Oh!
Na lang.
Bagal.
Tanggalin mo na! Tanggalin mo na!
Bagay.
Swerte sa'yo!
Bagay.
Pinagtawanan ka!
Bagay. Sa loob ng bahay. Sa loob ng bahay. Sa kwarto.
Oo!
Ah, Tagalog.
Oh! Hindi!
Kama.
Sinusuot sa bibig.
Oo!
Tanong mo kung sinusuot sa bibig.
Oo! Bedsheet.
Ha?
Bedsheet.
Hindi!
Kama.
Oh!
Higaan.
Oh!
Ah, banig.
Hindi!
Kama.
Oh!
Double deck.
Hindi!
Kama.
Oh!
Ah. Kama.
Oh!
Bedsheet.
Hindi!
Maswerte pagtanggal eh.
Sopa.
Hindi!
Unan.
Ha?
Unan.
Hindi!
Kumot.
Hindi!
Da.
Hindi!
Pass, pass.
Bagay!
Oo.
Oh! Sa loob ng bahay!
Oo.
Ah, sa sala!
Hindi. Hindi.
Sa sala!
Hindi.
Sa C R!
Hindi.
Sa kwarto!
Hindi.
Ito rin eh, oh. Parang ano.
Sa kwarto!
Hindi.
Sa... Sa banyo!
Hindi.
Iyak na rin.
Sa loob ng bahay!
Oo.
Parte ng bahay!
Hindi, hindi.
Sa labas ng bahay!
Hindi.
Pass!
Ta, bagay.
Oh!
Sa kusina.
Hindi!
Sa sala.
Hindi!
Sa banyo.
Hindi!
Transportation.
Hindi, hindi, hindi!
Sa school.
Hindi!
Sa office.
Iba itong isa.
Hindi!
Sa kwarto.
Ha?
Sa kwarto.
Hindi!
Pass, pass.
Okay, okay, okay. <laughs> Okay lang. Sayawan mo. Pakita mo, tanggalin mo.
Ano ba? Kanina, <laughs> kanina, hustisya.
Ayos yan.
<laughs>
Kam kama kamayan mo, kamayan mo si Vic.
Eh, yung
Gusto ka lang makamayan. <laughs>
pispap na lang.
Okay.
Kanina, hustisya. <laughs> Kanina pa na.
Hindi.
Hustisya.
Ah, ito ba, ito ba yung grupong hustisya? Hindi pala hustisya. Hustisyo. Malapit sa hustisyo.
Alam nyo, ay, yung dalawa kaiyak nyo na, wala ako sa iyak.
Hustisyo. Kami na naiyak sa inyo sa katatawa.
Hoy!
Okay.